Ngayong gabi sa Journo.
Then walked calmly up the aisle, shooting people.
Isang malagim na trahedya ang nangyaring walang habas na pamamaril sa midnight screening ng Batman The Dark Knight Rises sa Colorado sa Estados Unidos. Maaari rin bang mangyari ito dito sa Pilipinas?
Wala kasing exempted dyan eh. So sabi nga natin, that is biological and sociological. As long as meron kang mga ganong uh, dissatisfaction society, pwede ma-develop yan throughout the years natin.
Isang bilyong piso ang inilaan ng Philippine National Police para ipambili ng mga baril. Ito na ang pinakamalaking procurement ng P N P sa kasaysayan nito. Sa halagang yan, aabot sa animnapung libong piraso ng mga state-of-the-art na baril ang mabibili. Ang kanilang napili, Glock seventeen. Ito na nga ba ang angkop na baril para sa ating mga pulis?
We want the best for the P N P. Kaya we conduct, conducted this test, get observers and other proponents in the media to witness this historic event for the good of the P N P, for the best of the P N P.
Isa sa bawat apat na aksidenteng nagaganap sa ating mga lansangan, ang biktima, bata. Pero may solusyon ang isang grupong tinawag na Safe Kids Philippines sa problemang yan.
That at least twenty million Filipino school children walk to school and come home araw-araw. So ang daming, kaya ang daming pagkakataon kung bakit marami nasasaktan sa kalsada.
Himayin natin ang mga issue at timbangin ang iba't ibang perspektibo. Ako si Luchi Cruz-Valdes, ang inyong Journo.
Nakakita ka ng N P A ngayon, papatayin mo ba siya? Two known Mangyan leaders were lost.
Anong estado ng laban ng pamahalaan sa mga pirata? Susunod na mitsa ng giyera, tubig.
She has a loyalist following. Right.
Ano ang tunay na kalagayan ng Philippine Labor Force? Binalot ng trahedya ang dapat sana'y masayang midnight screening ng pinakaaabangang pelikulang Batman: The Dark Knight Rises sa Aurora, Colorado. Matalino raw at isang scholar ang suspect na si James Holmes. Kaya naman hindi malaman ng mga pulis kung ano ang nag-udyok sa kanyang gawin ang krimen.
Words are always inadequate in these kinds of situations, but that my main task was to serve as a representative of the entire country and let them know that we are thinking about them at this moment and will continue to think about them each and every day.
Nitong abente ng Hulyo, isang sinehan sa lungsod ng Aurora, Colorado ang naging entablado sa pinakakilabot na karahasan sa Estados Unidos. Ang madugong eksena sa pelikulang Batman: The Dark Knight Rises, kung saan walang habas na namaslang ang kontrabidang si Joker, bigla na lang nagkatotoo. Hindi pa nangangalahati ang pelikula, napansing may umusok sa loob ng sinehan. Noong una, inakala ng mga manonood na isa lamang itong special effects.
Emergency exit and released the gas canister.
Wala silang kamalay-malay na binubuga na pala ito ng pinakawalang tear gas.
He then walked calmly up the aisle, shooting.
Sinundan ito ng sunod-sunod na pagpapaputok. Huli na nang mapagtantong ang malagim na eksena sa pelikula na isabuhay na pala sa loob ng sinehan. Binawian ng buhay ang labindalawang manonood habang limampu't walo pa ang sugatan, kabilang na ang disisiete anyos na Phil-Am na si Ryan Lumba. Agad namang naaresto ang salarin sa labas ng sinehan pagkatapos ng pangyayari.
Last sixty days, he purchased four guns at local Metro gun shops, and through the internet, he purchased over six thousand.
Ayon sa mga pulis, nagpakilala ang suspect bilang si Joker, ang mortal na kaaway ni Batman. Pero nang mahimasmasan, siya pala si James Holmes, isang twenty-four anyos na estudyanteng kumukuha ng P H D sa neuroscience sa University of Colorado. Matalino, tahimik at walang bakas ng pagiging kriminal si Holmes, kaya patuloy pa ring iniimbestigahan ang motibo sa kanyang walang awang pamamaril. Ngayong araw, nakatakdang simula ng paglilitis sa kanyang di matatawarang biro. Sa inisyal na obserbasyon ng psychiatrist na si Doctor Bernadette Arcena, malinaw na wala sa tamang pag-iisip si Holmes.
Ay parang nag-identify siya doon sa favorite niyang, uh, sabihin natin, iniidolo o nagiging modelo niya sa kanyang isip. Ngayon kapag ito ay uh, humantong doon sa gustong gawin, yung bagay na pinoproject ng isang karakter, ay parang may tinatawag tayo na character identification. Ito ay ang pagsang-ayon sa ginagawa ng isang taong gustong-gusto mong modelo sa iyong kaisipan.
Si Joker ang itinuturing na arch nemesis ni Batman. Matalino pero sadista ang karakter ni Joker. Bata man o matanda, walang pakundangan niyang pinapatay. Ito raw di umano ang tingin ni Holmes sa kanyang sarili.
Ang isang taong may problema sa pag-iisip, minsan meron din plano, pero ito ay ang tinatawag natin na nagkakaroon ng delusions o yung pag-iisip of false belief. Na halimbawa, may nagtitrail sa kanya, ah, di ba pag mag-identify ka sa isang karakter, ano yun eh, parang ikaw na yun. Tapos na nangyayari, you make yourself believe na ito yung iyong role at kailangan mo gagampanan.
Hindi raw ibig sabihin nito ligtas ang Pilipinas sa ganitong klase ng krimen. Ang twenty-seven anyos na si Errol Roldan ng Barangay Bulwang sa Numancia, Aklan, nag-amok nitong Pebrero at walang awang pinaslang ang anim na kaanak gamit ang itak at palakol. Sa ulat ng pulis, napag-alamang kalalabas lamang ng salarin sa mental hospital ng Iloilo at dati na nitong sinunog ang sariling bahay ng dahil lamang sa pamamahay ng mga langgam.
May sayad sa ulo at kalalabas lang nito mula sa isang mental hospital sa Iloilo matapos niyang sunugin ang sariling bahay, sanhi raw ng pamamahay ng mga langgam.
Sa ganitong mga bagay ay wala nang conscience na nag-iisip. Kasi iba na yung ano mo eh, wala ka na sa realidad ng totoong buhay. Para sa'yo, ang gagawin mo ay tama no matter, alam mo, kahit na mali yun sa mata ng society, sa mata mo at para sa sarili mo, totoo yung ginagawa mo. That is what happens to a psychopathic na mind. Para sa kanila, ang gagawin nila ay parang ano yun eh, sort of uh, something na dapat nilang gawin kasi sa sobrang tagal ng kanilang tinatawag na, na kalungkutan at pwede rin na may problema na talaga sa pag-iisip.
Hindi ang problema sa pag-iisip ang tinutuligsa ng mga tao ngayon sa Amerika, kundi ang issue kung bakit madaling nakakakuha ng baril ang sinuman. Ang tatlong baril na ginamit ni Holmes, legal niyang nabili mula sa mga gun stores. Ang mga bala, sa internet niya nakuha.
Karapatan talaga ng bawat Amerikanong bumili ng firearms. Sa atin, hindi yung karapatan eh. So regulated siya. So kailangan ma- ma-prove mo muna na kailangan mag-purchase ng firearms para sa safety mo. At the same time, i-regulate yun. So hindi basta-basta pwede mo siyang bitbitin, you need another uh, permit to, to carry firearms. So marami ka dapat process sa pagdaanan. Unlike sa United States, talagang right siya, pwede mo talaga siyang i-invoke.
Ang pinagkaiba sa U S, sa kanila is the right to bear arms. Sa atin, it's a privilege. No? A privilege is something you enjoy. It's not your right. It's something that you have to take care of. So that enough, sa kung masasabi natin sa mga viewer natin, ma-realize nila ba, may baril ako, I have to take care of this privilege. Hindi ako magwawalang hiya, no? Forgive me for that language. I would take care of that privilege and be responsible enough in owning or carrying a gun in case na meron silang permit to carry.
Pero nakadidismayang mula nang mangyari ang insidente ni Holmes, lalong tumaas ang benta ng armas sa Amerika. Ang tindahang ito sa San Antonio, Texas, sampung beses na mas mataas ang kita ngayon. Pati na ang mga nais mag-enroll para matutong magpaputok ng baril, dumami ang bilang. Sa estado ng usaping seguridad, sa gatilyo pa rin kumakapit ang mga tao. Kaya pinangangambahang ang nangyaring massacre sa mga inosente, hindi malayong maulit na mangyari.
Di po ba, nang dumating tayo, apatnapu't limang porsyento ng ating kapulisan ang walang baril at umaasa baka sa anting-anting habang tumutugis na masasamang loob.
We want the best for the P N P. Kaya we conduct, conducted this test, get observers and other proponents and the media to witness this historic event for the good of the P N P, for the best of the P N P.
Isang open bidding ang itinanghal kamakailan ng P N P para bumili ng isang bilyong pisong halaga ng mga baril para sa ating mga pulis. Ang kanilang napili, hindi kwarenta y singko, hindi trenta y otso, kundi isang Glock seventeen. Angkop nga ba ito para sa ating mga pulis o idinaan lang sa pababaan ng presyo? Napuno ng walang humpay na ingay ng baril ang firing range na ito sa Camp Bagong Diwa sa Bicutan. Pero hindi ito isang ordinaryong araw. Ito ang huling araw ng endurance test na ginawa para sa Glock seventeen Generation four pistol, ang bagong baril na planong bilhin ng Philippine National Police o P N P ngayong taon. Makasaysayan para sa ating pulisya ang pagbili ng mga baril na ito. Ang fifty-nine thousand nine hundred four units ng handgun na nagkakahalaga ng halos one point two billion pesos ang pinakamalaking pagbili na gagawin ng P N P sa kanilang kasaysayan.
We want the best for the P N P. Kaya we conduct, conducted this test, get observers and other proponents and the media to witness this historic event for the good of the P N P, for the best of the P N P.
Ayon kay Fajardo, maaarmasan na lahat ng mga pulis sa buong bansa sa oras na maisara ang deal.
Hindi pwedeng iasa dito ang pagbaba ng krimen.
Naipagmalaki na rin ito ni Pangulong Noynoy Aquino sa kanyang ikatlong State of the Nation Address.
Kaya nga po pinalalakas natin ang puwersa ng kapulisan. Di po ba, nang dumating tayo, apatnapu't limang porsyento ng ating kapulisan ang walang baril at umaasa baka sa anting-anting habang tumutugis na masasamang loob. Meron pong nanalo na sa bidding. Tinitiyak na lamang nating dekalidad ang kanilang mga produkto.
Sa napakamahal na paggastos ng P N P para makabili ng baril, sa kung ano ang pinakamurang armas pa rin ang bagsak nito. Sa ngayon, ang lumalabas na pinakamura sa lahat ng kalahok sa open bidding ng P N P ay ang Glock seventeen.
Ito yung basic unit ng Glock. Uh, this is the standard size. Uh, basically, it's called the Glock seventeen because it has seventeen rounds. So, mas maraming bala siya.
Nasa tatlumpung libo hanggang limampung libong piso ang halaga ng isang Glock pistol. Gawa sa polymer plastic ang Glock seventeen. Mas magaan ito kung ikukumpara sa mga baril na gawa sa bakal gaya ng kalibre trenta'y otso at kwarenta'y singko. Ang isa sa ikinaganda ng handgun na ito, madaling kalasin, linisin at buuing muli.
This is the Glock uh, twenty-two. It's actually basically the same as the Glock seventeen, which is the yung kukunin ng P N P natin. But ang difference na ito, this is the Gen three. Ang kukunin dapat sa is the more modern na Gen four. It's more versatile for the reason na, na napapalitan yung grip para lahat ng kahit sinong size ng kamay, ma-accommodate niya. And at the same time, in to my understanding, the Gen four has a better recoil spring system.
Ang Glock pistol na ang ginagamit ng mga pulis sa ibang bansa. Kumbaga, ito na raw ang pinakabago sa mga uri ng handgun. Pero usap-usapan ng mga mahihilig sa baril, delikado raw na gamitin ang Glock seventeen. Wala kasi itong lock katulad ng kalibre kwarenta'y singko, kaya maaari itong pumutok kapag isinuksok sa holster.
Yung pinaka-middle trigger niya is the pinaka-safety niya. Yun yung external safety. Internal safety, it has a firing pin drop safety. Pag kinasa mo yung barrel, pag chamber loaded siya, kahit mahulog siya, unless kalabitin niyo yung trigger, hindi siya puputok.
Isa si Jonathan sa nabigyan ng pribilehiyo para magmay-ari ng baril dahil ginagamit niya ito sa mga firing exhibition. Isa ito sa libangang kinahuhumalingan ng maraming Pinoy. Sa katunayan, isa rin itong paborito ni Pinoy bago pa man siya naluklok bilang presidente ng Pilipinas. Ayon sa talaan ng gun policy dot org, nasa halos apat na milyon na ng mga Pinoy ang nagmamay-ari ng sariling baril. Pero ayon sa pahayag ng P N P, tinatayang nasa walong daang libo hanggang isang milyong baril ang walang kaukulang lisensya sa bansa.
For me, shooting is a discipline. Like any other sport, it's more of discipline. Especially you're handling not an ordinary ano, uh, equipment. You're handling something that can, can destroy lives. No? So you really have to be very responsible. Safety first. Then you have to have the discipline Of committing to the sport, not to endanger yourself nor anyone beside you or your neighbors, ganon. You have to be very
Pwede tayong ipagtanggol ng baril kung gagamitin ng tama. Pero pwede rin itong maging mortal na kaaway kung mapupunta sa mga maling kamay.
Then you have forty-five, three eighty,
Para sa proteksyon o pamporma man, dumarami ang Pilipinong gustong magkaroon nito.
barrel.
Sa susunod na taon, maaarmasan na ng P N P ang apatnapu't limang porsyento o mahigit pitumpung libong mga pulis na walang baril mula nang manungkulan si PNoy. Sa kamay man ng pulis o pribadong tao, pang self-defense man o para sa libangan, ang pagkahilig sa baril ay hindi masama kung nasa wastong dahilan. Importanteng magkaroon muna ng sapat na kaalaman kung ano ang mga kayang gawin ng baril bago ito subukang gamitin o hawakan man lang.
Pag, pag papalit, pag di-dismantle.
Huwag din nating isiping ang pagkakaroon ng baril ay isang dahilan para ilagay ang batas sa ating mga kamay.
That at least twenty million Filipino school children walk to school and come home araw-araw. So ang daming, kaya ang daming pagkakataon kung bakit marami nasasaktan sa kalsada.
Isa sa mga pangunahing sanhi ng pagkamatay ng mga bata ngayon ay ang mga aksidente sa lansangan. Kaya naman inilunsad ng grupong Safe Kids Philippines ang proyektong Walking School Bus, kung saan nakapaghahatid na sila ng halos tatlumpu't limang libong bata sa kani-kanilang mga paaralan. Tuwing umaga, Lunes hanggang Biyernes, ito ang eksena sa bahay ni Aling Sheila. Mula pagising, pag-aalmusal, hanggang sa pagbibihis ng kanyang anak, asikasong-asikaso ni Aling Sheila ang walong taong gulang na si Edison.
Kasi babaan ho talaga siya ng kanin sa umaga.
Bagamat abala rin sa kanyang trabaho, mismong si Aling Sheila ang naghahatid kay Edison sa eskwela.
Go na po.
Pero di lang ang sariling anak ang bitbit ni Aling Sheila tuwing umaga.
Bali, pangalawang bahay na, ah, pangatlong bahay na po to.
Isa si Aling Sheila sa mga volunteer ng Safe Kids Philippines, isang N G O na may layuning tiyakin ang kaligtasan ng mga batang may edad katorse pababa.
Sa pag-aaral ni na Doctor Rafael Consunji, presidente ng Safe Kids Philippines, ilan sa mga pangunahing sanhi ng pagkamatay ng mga bata ay pagkapaso, pagkahulog mula sa mataas na lugar, pagkalunod at pagkalason. Pero noong two thousand four, ang nagnumero unong killer ng mga bata, mga aksidente sa lansangan.
Ang nakita namin, isa sa pangunahing dahilan na pumapasok sa emergency room na nasaktan ng batang Pilipino ay dahil sa mga nangyayari, almost sixty percent dahil sa mga nangyayari na injury sa kalsada, sa road.
Ayon pa sa Metropolitan Manila Development Authority o M M D A, isa sa bawat apat na nasasaktan sa kalye ay bata.
Kailangan natin isipin din, malaking porsyento ng Philippine population ay bata. Isa sa tatlong Pilipino ay bata na edad fourteen years old and below. That at least twenty million Filipino school children walk to school and come home araw-araw. So ang daming, kaya ang daming pagkakataon kung bakit marami nasasaktan sa kalsada.
Tulad na lamang na nangyari kay Weasel Nobleza. trese anyos siya nang mabundol ng isang tricycle habang papasok sa eskwela.
Nasa kalsada po ako noon eh. Tapos, tapos pagbalik ko, hindi ko alam, may, may kasalubong na po pala na tricycle. Kasi po hindi ko naman po siya narinig. Tapos nung paglingon ko po, doon na po, nabangga po niya ako. Doon, yung sa harap lang po nung motor niya.
Ganun na lamang ang kaba ng kanyang ina na si Cecilia nang mabalitaan ang aksidente.
Kinabahan po kami kasi baka kako grabe. Pina-check up din po namin ng kuwan sa ospital kung baka may mga structure nang nangyari.
Namaga po yung braso ko. Tapos medyo konting sugat lang.
Dahil sa tinamo ni Weasel, namulat si Cecilia kung gaano kadelikado ang lansangan para sa mga bata.
Yung pagtatawid, baka masagasaan o mababangga o ano man lang, madisgrasya na mabiglang mabaril o kaya madapa o mahulog, minsan manhole, yun, na hindi natin maiwasan.
Upang tugunan ang problemang ito, ang sagot ng Safe Kids, mga walking school bus. Sinimulan sa Pilipinas noong Oktubre ng nakaraang taon, ang walking school bus ay bahagi ng proyektong Walk This Way ng Safe Kids Worldwide Network na kinabibilangan ng dalawamput tatlong bansa. Sa walking school bus, di mga sasakyan ang gamit ng mga volunteer ng Safe Kids, kundi mga sarili nila.
Usually routine kami everyday eh. Dapat mga anim kaming nanay, iba yung maghatid ng Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday hanggang Friday.
Gaya ng ordinaryong school bus, isa-isang sinusundo ng mga volunteer ang mga bata sa kani-kanilang mga bahay. Sama-sama silang maglalakad papuntang eskwelahan. Pagkatapos ng klase, muli namang inihahatid ng mga volunteer ang mga bata sa kani-kanilang mga tahanan.
O, teka, teka, teka.
Walong bata ang kabilang sa walking school bus ni Aling Sheila.
Diretso.
Isa sila sa pitong walking school bus sa Baclaran Elementary School na isa naman sa mahigit limampung paaralan sa Pilipinas na nakikilahok sa mga programa ng Safe Kids Philippines. Pero hindi lang raw ang paghahatid sundo sa mga bata ang lulutas sa lahat ng problema ng lansangan.
Nakita namin ang pangunahing reklamo nila, walang sidewalk. Kung may sidewalk man lang, either may nakaparada na sasakyan, butas, may basura, o may vendor. So yun yung mga nakita namin. Pangalawa nakita namin na very common, walang crosswalk. Yun yung pinaka-basic eh. Yung pangatlo, ang asta ng mga driver sa kapaligiran ng eskwelahan, hindi child-friendly, hindi pedestrian-friendly.
Hangad ng bawat magulang na siguruhin ang kaligtasan ng kanilang mga anak. Sa tulong daw ng walking school bus ng Safe Kids, kahit paano'y napapanatag ang mga magulang na ligtas ang kanilang mga anak kahit wala sa kanilang paningin. Ang kaligtasan ay isa sa ating mga pangunahing alalahanin. Kaya naman naimbento ang baril. Si James Holmes ginamit ang armas para mamaril sa isang sinehan. Samantalang ang P N P, pahirapan ang proseso para lang makabili ng baril. Patunay lamang ito na ang tunay na saysay ng baril ay nasa tamang paggamit nito. Ako po si Luchi Cruz-Valdes, ang inyong Journo. Nakalimutan.